Marami bagay kasi ang bumubuo ng pagkatao ko eh. Pero ang pinaka-main priority is being a mother. When I became a mother, yun yung fulfillment ng buhay ko as a woman. Iba pa rin, oh, it's nice to be a wife. Mahal ko naman yung asawa ko. Pero iba pa rin yung mother. Miracle eh. Miracle. Hindi ka makapaniwala na may buhay na nanggagaling sa'yo. I mean, from the Lord, but literally, yung talagang pinalaki mo 9 months, it's unexplainable. It's a miracle. And kung merong pinakamahalaga sa buhay ko, palagay ko yung pagiging isa kong ina. Yun ang memorable sa buhay ko.
Okay.
Because it's a miracle to be a mother.
Okay. Ate B, yan sa tunay na buhay. Sa pelikula naman, kagaya ng napanood kanina, isa sa mga naging anak mo ay si John Wayne Sace.
Mm.
Ate B, upon knowing yung mga nangyayari o nangyari sa buhay niya, ano po ang reaksyon niyo at ano po ang inyong masasabi?
Kanina nga nung pinapanood ko siya, I'm feeling bad. Kasi alam ko yung nangyari sa kanya, no?
Mhm.
Yung issue.
Mm.
<laughs> Nung pinapanood ko siya, ang bata pa niya noon, and habang tinitignan ko siya, parang nasa utak ko kanina, parang ang bait-bait pa niya <laughs> rito. Wala siyang problema sa buhay that time. But dinaanan siya ng challenges sa buhay na baka hindi niya nakayanan to the point na ito, yung hindi magandang nangyari sa kanya. I cannot promise anything kasi, again, uulitin ko, hindi naman tayo pwedeng akala natin parang tama ang lahat. Hindi eh. But I'm just hoping and praying, maybe in my own little way, but I don't know where he is.
Mhm. Yun nga eh.
Kung ano lang yung pwede kong i-contribute as a person, as a mom, or nakatrabaho ko bilang anak, para ko rin siyang anak, baka in my own little way, meron. Pero I don't even know how to communicate.
Yeah.
Pero, yeah.
Correct me if I'm wrong, he's in jail, di ba?
Oh, yeah.
Yeah.
Pero Ate B, since then, meron kayong naging communication pa or nag-reach out ba siya sa'yo somehow?
Okay.
May ganon? Wala.
No. After doing this film, I think there was only 2 times na nagkita kami. Hindi ko na siya nakita ever. Nakita ko na lang ito na nangyari sa kanya. I think Christmas presentation ng ABS-CBN, and I saw him and I checked on him and he said he was okay kasi active pa siya noon sa television.
Okay.
Yes.
Pero it's been a while na hindi na kami nagkita, plus hindi rin ako naging ganun ka-visible sa industry kasi nga naging public servant ako. So, it's been a while na hindi kami nagkita, and then I learned about the bad news sa kanya. And I feel bad for him.
Okay. Yeah.
I don't know how, but right now, I'm praying for him. Sana makarecover yung bata.
Okay. Thank you, Ate B. Congratulations.